Good morning, mga ka-idol. Panibagong vlog naman tayo, no. Mga ka-idol, naa mi diri sa Kalubihan, nagsuroy-suroy lang. Tanaw-tanaw sa mga view. Kuyog ang akong samahan nyo kami, mga idol. Tara, let's go. Ay, naa mi diri, mga idol, sa Kalubihan, nagsuroy-suroy, may giadto rami. Kuyog ang akong langga-langga. Langga-langgang kageng. Na suroy-suroy mi. Tanaw-tanaw aning mga kalubihan. Sana subscribe naman, pa-support sa aking mga viewers dyan, aking mga subscribers. Salamat po sa inyong panonood sa aking mga video, mga subscribers, ug sa aking mga followers dyan, sa aking mga kahit saan sulok ng mundo, kung nanonood kayo sa aking video, salamat po sa inyong lahat dyan. Mga OFW dyan, sa ibang bansa, salamat po sa inyong lahat dyan. God bless all. Yan, na sila na anto. Suroy-suroy mi.
Ugma, manuroy tag lawis, kaluhian na imong kamot na uli.
Manuroy mig lawis ngadto mig Madre Dios. Mangita mig view nga nindot. Nga suroy-suroy pag may time. Katlakat pag may time. Kung way time, way lakat-lakat. Ngadto mi bisag asa. Subay sa kainitan. Sayo pas buntag ni, mga idol, no. Di pa masyado masakit ang init.
Hello guys. Hello. Hello kung follow sa akong page. Page na akong Jeneline Lakang.
O sa naasa sa kuan, idol, sa Reels sa Facebook.
Reels,
Ako sa YouTube lang ni, mga idol, no? Channel YouTube. Nihinay ra miglakat.
Tugo ng bata, nanguy bata.
Napoy baka, mga idol, oh, na baka nagtanaw pas mo, mga idol. Baka. Pauli na may, mga idol, kay kainit na kayo.